Good morning. Okay, ngayon ipakita ko sa inyo kung anong buhay ng nanay. At alam kong maraming makarelate ngayon dito sa vlog kong to. Ay, nagtagalog ang Bisaya. Bisaya din. Dito mga amigo, mga amiga. Ito, pasensya na mo una-una sa akong boses kay may ubo ang lola niya. So, nadaot ang atong golden voice. So, ato lang ning ayos-ayuson gamay ning atong video para masabtan ninyo nganong naging-ani ni ang inyong lola. Pakita lang nako ninyo nga mao ni ang trabaho sa isa ka mama, sa lola na walang leave, walang ano, walang leave, walang graduation, at walang mga benefits. Ah, meron palang benefits, guys. Pag yung mga anak mo ay mga mababait, nakatapos ng pag-aral, oh, Tagalog ulit. So, yan. Parang ikaw na din ang naging summa cum laude. O, di ba? So, sige, linis ka lang ng linis, Lola, para maging malinis yung bakuran mo. O, di ba? Nagtagalog na talaga. Bitaw, oy, lisura lagi sa usa ka mama, no? Ang trabaho, balik-balik, balik-balik, pero walay award nga nahimo. Ah, naa di ay. <laughs> Ako ra po'y nag-ingon-ingon nga naa. Bitaw, mao na ang uban na bored. So, mangita og laing trabaho. So, mga apply og trabaho. Then pag abot dito sa iyang trabahoan, mao ra gihapon iyang trabaho. Gawas kung nasa office. Pero, guys, abi ninyo, bisan inana lang pabalik-balik ang trabaho sa usa ka mama. Pero kung ang tanan nimong kauban ni cooperate bitaw, happy jud kaayo, di ba? Bisan pabalik-balik lang ang trabaho, basta ang imong mga kauban sa panimalay is happy lang. O, di ba? Parang mawala na din kahit masakit na yung katawan mo sa kabalik-balik ng trabaho. Tagalog na naman ulit. O, di ba? So mao na siya, guys. So diha lang ko nagsilhig-silhig. Then diha nag bisbis ta sa atong mga bulak kay ang atong mga bulak nanawag na sa atoa kay super dry na daw ang ilahang yuta. Og kana akong gibisbis, mga amigo, mga amiga, kuha na siya sa ulan. Kay nindot jud ang ulan ang ibisbis sa bulak kay malipay gyud kaayo sila. So tan-awa, pati ang nagbisbis lipay pud kaayo kay nahibalo ko nga malipay sila. So kanang dako kaayo diha nga nakita ninyo duol sa akoa. Sili na, mga amigo, mga amiga, kaya di nako makatkat kay Sayangan ko kay kini laging dalo pud tag sili. Kada kaon dunay sili. So agwanta bisag maot ang resulta. O diha na pud ta. Kanang akong gipangbisbisan, mga amigo, mga amiga, katunang dili na maigo sa ulan kay naa na sila, under na sila sa atop. So di gyud sila maulanan. O klaro ba? <laughs> So ako na silang ginabisbisan. Then kung walay ulan o sa gripo jud gikan ang tubig. So karon kay nay ulan, so tiyaga tag bit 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 bit, lakaw-lakaw nga balik na pod kay magkuha og tubig sa ulan. So mao na siya, mga amigo, mga amiga. Ang buhay nanay pabalik-balik lang. So mao nang uban na bored na. So nangita sila laing trabaho nga dili na diha na pod sa ilang balay, dito na pod sa laing balay, charot. So bisan tuod nagbalik-balik atong trabaho, mga amigo, mga amiga, pero enjoy and happy ang lola nyo kasi nakikita niya yung mga halaman niya na nag-smile sa kanya. Oh. Dili lang diha akong trabaho, mga amigo, mga amiga, human diha dito na pud ko sa akong iro, giligo na pud nako. And then ay nako, super jud kakapoy ang lola nyo. Pero go lang nang go, mga amigo, mga amiga. Wala na lang nako gipakita kay sobra kaayo ang akong iro, praktika wild. So dire na pud ta human sa gawas, dire na pud ta sa sulod. O di ba? O gi-fast forward na nako, mga amigo, mga amiga, kay dili kaya ni lola ninyo na bit-bit doon, bit-bit dire ang sa camera nato. O di gani di makita ang atong tiilan, pero okay na yan. Pa at least makita ninyo mauna ang trabaho sa lola, mauna ang trabaho sa mama na everyday pabalik-balik na work. Kaya abi ninyo, mga amigo, mga amiga, diha nga time basa na na akong likod. Kaya after ana nangita jud ko gibutang sa akong likod nga sanina ra pod kay para dili mo diretso sa atong lungs, para baka maka-TB na pud ta, problema na pod. So dihang dapita, mga amigo, mga amiga, sige ra kog silhig-silhig diha, gikuhaan ra nako ginagmay nga abog-abog. O di ba? Para naman pod makuhaan og gamayng abog. O di ba? So after dinha, gi-vacuum-vacuuman lang pod nako og ginagmay para ma-finishing finishingan ba ginagmay pod yung ang abog. O di ba? Padagan ba nga trabaho, mga amigo, mga amiga, kay grabe na gyud ang trabaho pod naghulat. So after man gud ana mag-live pa ko, o di ba? Diha na ang lola nyo. O gi-plastar sa niya kay wa pa na magsilhig, mag-vacuum na unta ko, o di ba? So wa na kay ang utok sa inyong lola grabe na kapuno. Gusto nang mag-vacuum nga wala pa diay nakahumag silhig. O inana jud ang trabaho sa balay, balik-balik nakaka-bored. O dihang dapita mag-vacuum na. So wa na na nako nabidyohan, mga amigo, mga amiga, kay di man mosunod akong kamera oy, ambot kung ngano perting tapulana. So diha namilo na pud ta kay perti mang daghan ang piluonon, and then Wala may laing mopilo kay kita ra man jud isa ang magpilo og manilhig dihang dapita. Oh, so pabalik-balik gyud atong trabaho usahay, mga amigo, mga amiga, masakit na jud ang ulo sa inyong lola. Pero agwanta lang, unsaon man, wala may laing mulihok. O, di ba? O, kinsay makarelate diha, paki heart heart naman, paki thumbs up naman diha. O, paki-like sa ato ang video para naman mahibalaan pud nato nga nakarelate mo dihang dapita. Charot. O, di ba, mga amigo, mga amiga? Ako na lang gyud ning gipagtiyagaan para doon ako i-upload kay ngano dugay na jud nga panahon nga wala ko naka-upload. Luoy pud kayo akong viewers didtong dapita nga naay tulo, upat, no, luoy kayo. So ako na lang gyud ning gitiyagaan og upload jud ning video ha. Kay para naman lang mahinumduman ko sa ako ang mga viewers nga naa pa ko dire, buhi pa intawon ko, guys. Buhi pa ko, mga amigo, mga amiga. Baliki intawon ko ninyo dire, tan-awa intawon ninyo akong video dire. Bitaw, mga amigo, mga amiga, tan-awa ninyo. Gibutangan na nako akong likod og sanina. Kay grabe na gyud ko kasingot kay mura ko gakuradang gyud ang dapita. Oh, everyday jud na, mga amigo.
Done na. Oh, di ba? Wala na lang kalat diha. So, human na. So, limpyo check. Oh. So, satisfied na ko sa inana lang, mga amigo, mga amiga. So, bisan tuod nga gipinisingan lang nako og vacuum ginagmay. Ay, maura jud na ang nakaya sa lola nyo. Kaya guys, pasensya na. Yan lang talaga ang paglinis ng lola nyo. Thank you for watching. Bye!